Hindi maligo. Ba't lulugo-lugo kayo?
Kasi po, wala naman akong ano, na, nagsayaw lang kami.
Mm.
D I kasi ako dati.
Mm.
Ngayon naligo ako. Nung magkatapos, nung, wala naman ako. Pero nung after nung pandemic na, wala na akong trabaho, hindi na rin ako nakakapanahi.
Mm.
Ito na, malagi sumasakit. Pero hindi ako nagiinom ng pinami kasi takot ako uminom ng gamot. Nagmamalunggay ako, nag tanlad at saka matawag ng bayabas daw.
Mm.
Inaano ko yon. Ang kaso nga, habang tumatagal, itong, itong taon na to, sumasakit siya.
Mm.
Tapos, nagiging, hindi na, nakakalang, saan saan ako nakakarating, pero masakit lang.
Kaya di kayo makalakad na maayos.
Kaya lang nang napupun ako, master, parang umiksi na itong kabila ko.
Mm.
Ito, ito mahaba kasi nag, parang nag-case siya.
Mm.
Pag gumaganon ako, na, na ano ko to.
Pumiki yung ano nyo. Piki ba talaga kayo dati?
Hindi na, parang hindi naman kasi nakakapag-high heel nga ako. Yung sinabi ng, ng doktor sa akin, ano, pag gumaling ka, opo, doon ka pumunta kay, ano, kay three M.
Sige nga, higa kayo. Sabi ng doktor. Mm.
Kasi pumunta kami sa Cityland, doon sa amin sa crossing. Naliligo lang lagi ko, naka, nakatrito ako doon ng apo ko, kasi wala man ako trabaho eh. Pinapaliguan lang ako ng langis, naiinis na ako eh. Hindi na ako nagtuloy. twenty, twenty season daw yun. Hindi na ako nag...
Tignan natin.
Na, ano ko sa pag, pag tumatayo, pag tumayo naman ako ng maaga, ng ano, ng matagal, masakit ang balakang.
Yeah, yeah. Yan. Yeah, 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 yeah. Hindi nyo pina-x-ray yung tuhod nyo.
Wala naman kasi sabi ni, ni Doktor Sila, wag na lang daw kasi wala ka namang fracture.
Hindi, hindi nga fracture, pero kita nyo, oh, nagpiki na to. Oh.
Pero hindi naman siya, hindi naman siya namamaga.
Yung meniscus ang ano natin yan.
Hindi siya namamaga talaga, honest.
Ang layo, oh. Hmm? Hmm?
Pero sabi naman ng kapatid ko, dati daw ako pike. Pero hindi ako naniniwala.
Ayun nga, kasi nga ito piki.
Da, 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 parang hindi naman ko naniniwala kasi nakakapag-high heel naman ako dati, hindi ay ako.
Hindi naman porkit nakakapag-high heel, hindi piki. Ang piki sa tuhod.
Ganun ba yun? Basta.
Nakakapag-high heel ka, pero, siyempre,
Tapos nang nagtutungkod po ako, tungkod ako, natumba ako, ito ang tumama.
mm. Mm.
Tapos nagpupo naman ako, paghawak ko ng hamba, ito naman tumama.
Mm.
Mabuti yung kapatid yung apo ko, nag-aaral siya ng massage-massage. Napatunog niya, kaya naikilos ko ito.
O yun, kailangan lang makabalik yun.
Tsaka nagaganon ako, di ba mayroong parang bike na sa kamay?
Mm.
Nilalagay ko sa paa para nakakalakad ako. Fourth floor po ako.
Alin ang pinakamasakit? Ito yun.
Pareho sila.
Pareha sila.
Pantay yun.
Hindi ko lang siya nagaganyan, gaganyan.
Natutupi.
Oh, masakit oh.
Ang, sa, ang, ang ano rito, osteoarthritis to, mami. Ang lakas ng lagutok ko. Ayun oh, oh. Naramdaman nyo? Buto sa buto.
Oh, tumutunog pero kaya lang bakit pag nakatayo ako, tumatayo ako matagal, masakit ang balakang ko.
Ganito yan. Mako-compensate yan kasi nga sira ito. Hahanap yung hahanap kayo ng ibang sasalong joint. Kaya sumasakit yung balakang nyo kasi nga weak yung tuhod nyo. Siyempre, dito kayo mag-ano, maghahanap kayo ng mas malakas.
Tsaka isa isang paa lang yung naakyat ko eh.
Kaya nga, gaganon-ganon kayo.
Para tuloy ako yung, yung tinatawag tuloy.
Pag naayos na to, hindi na rin sasakit yung balakang nyo kasi nako-compensate lang yan.
Tinatawag tuloy ako Lola Ika Ika, nakakainis. seventy-eight na po ako.
O, kita nyo? Huwag na kayong magtaka.
<laughs> seventy-eight na pala si Mami.
seventy-eight na pala kayo.
Ang lakas niyo pa nga eh.
Yeah, hindi pa nga ako nagbabra, sabi ko nga eh.
seventy-eight na kayo.
Opo.
Normal lang kakainin na tayo ng osteoarthritis sa mga tuhod-tuhod natin.
Ang pangako ko nga sa kanila, siya, pag, pag eighty na ako, magbabra na ako talaga. Baka mimpis eh.
Fourth floor pa kayo umaakyat.
Opo.
Okay, relax lang.
seventy-eight na pala si Mami.
seventy-eight na pala kayo pero malakas pa kayo. Kailangan manatili.
Healthy pa.
Ito talaga oh, piking-piki eh. Itong kaliwa.
Mm.
Isa pa.
Pasok na eh.
Last na. Or osteoarthritis to. Para hindi sumakit to, may maintain nyo lang to ng pau. Haplosan nyo lang ng pau.
Minamasahe ko nga yan. Ayan. Sasakit. Ayan, konti. Konti sakit. Pag, pag ginanti mo to eh.
Aga mo kanina.
Hindi na mape-perfect na tupi yan. Wala na meniscus yan.
Aga ko gumising. Pinicturean ko yung
Oo, believe me.
Paalis pa lang ako.
Kailangan to mapa-x-ray nyo. Mas i-explain ko sa inyo kung paano
Masama na.
O sige, babalik na lang naman ako eh.
nangyari.
Pag ano, sabi naman, sabi ni Doktor Silaw, magpatingin ka kay Master.
Ito, wala nang ano.
Basta araw-araw naman ako nanonood sa inyo eh. Subaybay ko naman kayo.
Marirelief na lang to. Okay. Sabi mo kay Doctor Silaw, maraming salamat.
Sabi nga nila sa akin doon, sa amin, pag nakita namin matuwid ka na lumakad, di ka nagpingkang-pingkang, pupunta na kami lahat doon. Bulong ko sa inyo.
Himala na yon kasi ito, Na sinasabi nga ng kapatid mo, piki ka na noon. Ito, sira na yung meniscus mo nito. Diyos lang makapagbalik nito, pero ako marirelief lang dito. Ami, ano na kagad yan, sabihin na natin kagad yung diretso. Based sa uh, ano ko, assessment ko sa kanya. Kasi pag tinuwi mo lang yan, yan oh.
Sabi, opo. Sabi nga ni Doktor Silaw, pag gumaling ka doon kay, kay three M, huwag ka na mag-high heel, flat ka na lang.
Buto sa, bu, kaunting gu. Hmm. Okay, pihig pa konti.
Rubber shoes ka, huwag ka na magsumayaw. Huwag ka nang sumayaw.
Hindi ka na makakasayaw nito, mami.
Hindi na nga talaga.
Paunti-unti la lakad na lang ito. Tsaka bawal ka na sumayaw.
Hindi, hindi na nga ako magdi-D I, sayang naman.
Ano ka nito? Baka matumba kayo. Baka mawala yung lakas nyo.
Ayun na nga, yung, yung wala na ako.
Walking, walking na lang. Yung sayaw nyo, pang sarili na lang. Pero yung mga chacha-rumba-rumba, wala na, hindi na po pwede yun.
Oo nga eh.
Pag natumba kayo, ma, ma ano kayo, mapa-fracture kayo. Ayun, bandage, Roy.
ten kilos na ang binabaan ko.
Very good. Mas maganda nga yun eh.
Ay, nahihirapan ako mag... Gusto ko kasi mag ano, matuwid maglakad, kempang-kempang eh. Ayoko ng kempang-kempang.
Mami, hindi. Sa ngayon ah, mukhang hindi, ano, mawawala lang yung sakit nito, pero yung sinasabi yung tuwid na lakad.
Ay, hindi. Eh, ibig ko lang sabihin, mister,
Mm. Baka hindi ko may pa, baka hindi ko mapangako yun.
ah, kailan ako babalik?
Kahit naman hindi kayo bumalik, ang diskarte lang dito, hahaplosan nyo lang ng to ng pau.
Basta, pero ito, ito tuloy ko yung, ano, tutuloy ko yung bike-bike.
Arthritis to eh. Oo, paunti-unti. Dali dyan ako hindi. Tignan mo, laki na ng pinantayo.
Oh, oh, ayan, tama pantay. Tama nga, pantay na.
Yun. Ako kanina naka-atras yung isa eh.
Um, nararamdaman ko yun kasi dati ganyan
Kanina, ganyan yan ah.
Yan, oh, yan, yan.
yan eh. Ganyan.
<laughs> Oh.
O ngayon, o, tingnan mo.
Alam niya eh. Alam ni mami kung paano eh.
Oh. Diba?
Oh. Inatak na eh.
Nararamdaman ko naman.
Nararamdaman mo naman na huma... huma
Oo, eh. Pero hindi ako natutulog sa ano nang walang diskarte sa bahay para hindi ako, kung hindi ko gagawin yun, ma, ma, mag-ano ako, ayoko matambay sa bahay, ang layo-layo eh.
mm.
Pagbaba, akit pa na Sa Mandaluyong, kaya lang sa fourth floor ako nakatira.
Sa, taga saan ba kayo? Mm-mm.
Walang, walang, walang elevator. Hagdanan.
Nako, eh, kailangan nyo nang bumaba.
Hindi sa bintana lang ako nag ganon. Bakit ako? Hindi yung isa. <laughs> Akit agad. Ako daw. Lola, anong papabili mo? Kasi bigyan sila twenty.
Mm.
Medyo meron pa. Kung ano-ano na nga lang nilalagay ko sa sarili ko eh.
May kunting-kunting kirot pa. Sabi ko nga, pag gumaling ako ngayon dito, pupunta akong Quiapo eh.
Mm. Punta na kayo.
Ayan, no? Ayan, ah, matutupin na.
Relax lang, relax. Mm. Ay, sarap. Sumayad. Pahinga. Upo muna kayo.
Dito, dito lang naman sa may gitna, magkabilaan. O, di ba matunog?
Oh. Tumutunog para mali. Nakaayos yung mga shoulder nyo na yan.
Pangako talaga hindi na ako mag, hindi na ako mag-high heel.
Hindi na kayo pwede sa heels. Pag natumba kayo, eighty. <laughs> Ito talaga si mami.
Delikado na po sa inyo.
Delikado na kayo matumba.
Isang tumba lang po yun, maano agad yung wrist niya.
Kaya nga ito, o, tingnan mo, na, natumba ko, nagkikis ito.
Mm.
Seven stitches yan.
O, kagaya po niyan.
Tapos sabi, po.
Mami, matigas pa rin talaga ulo nyo. <laughs>
Sa, sa, ang naghatid sa akin, puro lasing. Tapos sabi ng doktor, nag-inom ba siya? Hindi ako nag-inom.
Pag natumba kayo, bawal na kayo matumba. Alam niyo bakit? Brittle na yung buto nyo. Hindi na katulad dati. Nung kapanahonan yung dalaga pa kayo. Iba na ngayon.
Dala.
Dala na, dalang-dala na kayo. seventy-eight na to eh. Pero kita nyo naman, oh. Oh, naka ano pa. Pink.
<laughs> Eh, ganun lang talaga yon.
Sabog lahat ng tangke nun eh. Kung ganyan, hinarang na sana sa harap, no?
Papakita ko pala sa'yo yung ano, before and after.
Diba?
Yung pagsigarilyo.
Ito, umabante na, no?
Niloloko ko nga sila rin sa labas eh. Sabi niya, tibay mo naman. Sigurado ka bang seventy-two ka na? Ay, seventy-eight? Oo naman! nineteen forty-five ako, January one.
Mm. Oh, birthday nyo yung ano ah.
Oh, seventy-nine na ako sa January one.
New Year.
May matatanggap na kayong ano yan. Reward.
Nagpapaniniwala ka naman. Ayan, oh.
Mm. Oh, sige nga, try nyo lumakad.
Ay, naka na pag makatakbo lang ako vlog.
<laughs> Isipin nyo muna makalakad, huwag muna tumakbo. Siyempre, step by step tayo. Baka madulas kayo.
Hindi.
Ayos niyo po yung slipper niyo.
Ayusin yung sinelas nyo. Ayusin yung sinelas nyo.
Ayusin niyo po. Ayan.
Ayu ayusin, tinanggal nyo. Sige, lakad kayo.
Sige, lakad po.
Ah, ayan. O, hindi na ako ganun-ganun, oh.
Hmm.
Matunog nga lang. May konti.
Eh, arthritis nga yan, oh. Yan, mas mabilis na kayo.
Ayan na.
Mm.
O, di ba hindi na, hindi.
Yeah.
Hindi na tagilid.
Okay? Oh.
Thank you.
Sige. Manatili kayong malakas at bata.
At wag.
Sabi ko nga,
Tumba ha? Oh, yan.
na, ayan.
Kaya nga, gumanda ka pa, Nay.
Maganda naman ako talaga eh.
Maganda lalaki, gumanda.